Isang makulay na araw
Isang magandang araw
Isang makulay
po sa ating
po sa ating lahat mga
na araw po sa ating
lahat, mga
kapintura.
lahat, mga
kapintura.
Welcome to my
Ayan,
kapintura.
channel, Kapintura T V.
papakita ko po sa inyo ang video natin for today.
Channel.
Ayan, ayan
Gagamitin natin
Salamat po.
po.
po ang ating loob ng cabinet.
Ah, sa
Ito po ngayon ay
Pinturahan po natin.
para mapa-primer na po natin
sa loob ng cabinet.
Ayan.
cabinet para po
So,
Pumino at gumanda.
maayos yung lahat.
maraming maraming salamat po sa inyo.
Ah, kaya nga po pala,
So, ganyan po pa
Po kami pa, uh,
palagi ko pong pinapaalala sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel.
pag-prepare pintura kagaya niyan, mga cabinet o woodworks ating ginagawa sa mga araw-araw natin mga project.
Ayan, please subscribe na po yung ating channel. Paki-like and comment. Paki-share na rin po.
So guys, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking channel.
Siyempre, huwag na pong kalilimutan pindutin yung ating uh, bell icon para updated po kayo sa Kapintura T V.
Ayan, nakikisuyo po muli sa mga video na aking ina-upload sa araw-araw.
Uh, sana po huwag niyo pong kalilimutan i-subscribe yung aking channel.
So ayan guys, makikita nyo, yan, nagmamasilya po tayo sa mga plywood kalimutan pindutin ng bell icon para tayo sa video na ating ina-upload araw-araw.
Paki-like na rin po at i-comment. Siyempre, huwag plywood o sa dressing cabinet. Kailangan po talaga maayos yung uh, surface ng plywood bago natin pinturahan para pino o maganda yung pagkakayari ng ating ginagawa.
So guys, maraming maraming salamat po uh, sa akin. Ayan guys, kaya tuloy ang uh, pag-upload ng mga video.
Yan, wala pong tigil yung paggawa natin araw-araw. Shout out po sa lahat ng mga kaibigan natin sa Y T.
Salamat po sa napaka, napakadami pong proseso ng isang pagpipintura uh, sa isang bagay na ating ginagawa sa trabaho natin.
Uh,
So kailangan po natin pagtuunan o
salamat po sa mga walang sawang nagtatangkilik o nanonood ng ating mga videos.
ng paraan para mapaganda yung ating mga project na ginagawa. So yan, sa oras na yan mga idol, inaano natin siya, na-apply na po natin siya ng primer para po maging puti na po yung loob ng ating cabinet.
So ngayon po, ayan, makikita nyo na ipaprimer na po natin siya ng puti sa loob ng ating, sa loob ng kiba, cabinet, kibanet. So ayan po yung ginagawa natin cabinet na yan na on, on the way pa po yung mga takip niya.
Mm-hmm. Ginagawa pa po, kaya inuuna, inuuna na po natin gawin yung loob para hindi po tayo mahirapan pagka naisalpak na po yung mga takip. Yan, para hindi na po masyadong sagabal yung mga concealed uh, na ilalagay po dyan para doon sa mga takip nila. So ang oras po natin dyan ay alas otso trenta ng umaga, araw po ng Sabado. Ayan, magandang araw po sa ating lahat.
Mega mega love shoutout po sa ating lahat mga idol.
Siyempre, hindi ko po nakakalimutan banggitin. Hindi po ako nagsasawang magbanggit, magpasalamat sa mga sumusuporta sa atin. Yan, kung nakikita nyo po, nabuo na po natin yung kalahati ng ating cabinet. So maganda na siya tingnan. Malinis at maputi na tingnan mga idol. Yan, nasa second. Uh, second phase na po tayo ng ating cabinet na pina-primer. Napaka-proseso po talaga ng mga pagpipintura. Marami ring tiyaga, marami ding sipag. Ayan, para mapaganda yung ating mga trabaho. So yun guys, yung ginagamit pala natin ngayon ay yung ano, baby roller na maliit. Ah, na napakatipid, nakaka ano lang gamitin, yung hindi siya mabigat sa kamay, hindi kagaya ng isang malaking ah, baby roller. Kasi sa mga maliliit na parting yan, kailangan talagang gagamitin lang natin yung, yung kasya sa ating kamay o yung hindi mabigat. Kaya recommended sa mga, mga maliliit na ganyan, yung baby roller. Yung kaya kasyang-kasya ipasok kahit anong stroke yung gawin natin pag pag-roller. Yan, uh, kung nakikita nyo yung galaw o stroke ng isang paggamit ng baby roller. Pwedeng horizontal, pwedeng vertical. Yan. Technique lang po yan kung paano po yung paggamit ng isang baby roller.
So ayan guys, nabuo na natin yung loob, yung dressing cabinet. Yung mga gilid na lang yung hindi pa natin nalalagyan ng primer. Ayan, yung isang kwarto naman natin. Ayan, may isang buong ano na rin siya. May buong cabinet at saka yung mga bintana natin, ayan, meron na silang frame, uh, window frame. Ayan, oh, napakaganda ng panahon natin ngayon. Mainit na naman. Pero sa madaling araw, malamig ang simoy ng hangin. Kaya ayan, oh, ganda ng panahon natin. Pati pinto, ayan, nakalagay na rin. So ngayon, yan, magpe-first coating na tayo sa kulay ng ating kwarto o sa mga wall dito sa loob ng bahay. So yan, na-primer na natin ngayon. Pinilibihan na natin, tinatanggal muna natin yung mga alikabok o mga buhangin na kumapit dyan para matanggal at pumino yung bato na ating kukulayan. So ganyan po pag-prepare o proseso ng isang pintor sa kanyang ginagawa. So yun yung kasama natin sa sala, siya naman yung nagpapahid ng kulay. So tayo dito sa kwarto na to, pinapahid natin yung may kulay na rin. So hindi po natin mabibista yung kulay dahil against the light po tayo. Kaya hindi po natin makita masyado yung kulay natin. Pero yung kulay natin dyan, hawig po sa ano natin ngayon, sa color of the year. Ayan yung tinatawag na apricot. Parang peach or pink. Ayan, yung kulay natin sa kwarto na yan. So guys, panoorin nyo po hanggang dulo itong ating video. Napakaganda po itong ating video. Napakaganda po ng kulay na ating ipapahid sa mga pader. Masaya at makulay talaga. Makulay ang buhay. So yan guys, yung hinahawakan natin yan, yung isang, isang handle kasi medyo mataas yung kisame natin. Kailangan, mangangailangan tayo ng handle talaga para maabot yung pinakataas ng ating pintura. Ayan po yung kulay natin, no? Ayan po yung sinasabi kong color of the year.
So yung gamit nating roller dyan po ay ano, size, size six ng ano, yung baby roller. Hindi, hindi na siya baby roller pero malaki po yung kanyang katawan. Kaya ang dami pong nagagamit natin na uh, mga gamit natin sa pagpipintura. Ayan, napaka ano po, napakabilis matapos ng ating ginagawa.
Sobra ya kami di kay di takal basta.
Yan na matad. Mga pwede rin.
Ay, suba na ka. Chat mo ko kanina.
Ayan guys, so ginagamat, ginagamitan na natin siya ng ano, ng hammer para maabot yung pintura. So ayan guys, yung pintura, uh, pintuan natin, ayan, babarnisan pa natin yan. Kalalagay lang po yan po ay ano, uh, Melina wood. Uh, wala pa siyang stain, wala pang varnish. Ayan, pipintura na natin yan pagkatapos po ng ating pagkukulay sa ating pader. So ayan po yung ating kulay dito sa bedroom three. Ayan, salamat po sa mga support ninyo. Hindi ko man po mabanggit ang mga pangalan ninyo, pero nandito po kayo sa aking puso't isipan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan po yung ating kasama. Ayan po yung kulay natin dito sa living room. Ayan, na parang uh, oriental. Po, uh, maraming maraming salamat po. Uh, uh, sinasabi sa inyo, sinasamo. Uh, sana po huwag niyo pong kalilimutan i-subscribe yung ating channel. Paki-like and subscribe na rin po. At huwag niyo po kalilimutan.